Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Cute hairstyles ng isang mommy sa kanyang anak, pinusuan online. Magulang ng batang may rare disease sa Canada, lumikha ng gene therapy para gamutin ang anak. Glow-in-the-dark colors para sa mga fur baby na mahilig magtago, kinaliwan ng netizens. Kakaibang bonding ng binata at alaga nitong kalabaw, trending. Viral mobile game na Flappy Bird muling lilipad 10 taon matapos alisin sa online stores. At Miley Cyrus dinimanda dahil sa umano'y pagkakapareho ng kanyang hit song Flowers sa When I Was Your Man ni Bruno Mars. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Ako kumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, very cutesy hairstyles. Lumabas ang pagiging creative ng mommy na ito mula Cavite dahil sa iba't ibang unique hairstyles ng kanyang anak sa tuwing papasok ito sa eskwelahan. At tila hindi nauubusan ng idea si mommy dahil umabot na pala sa higit 100 ang styles na nagawa nito. Ating silipin ang cute bonding na yan ni Mommy Celine at Baby Kisha sa trending report ni Millie Borja.
Sa tuwing nalilate sa school, madalas dahilan ng mga estudyante ang matinding traffic at late na gising. Pero dahil sa Facebook post ng isang mommy na ito mula Dasmariñas, Cavite, mukhang na-unlock na ang bagong nakakaaliw na dahilan kung bakit nalilate ang mga chikiting. Tila napabalik tanaw kasi ang ilang magulang sa binahaging mga larawan ng nanay na si Celine Reyes. Bida ang iba't ibang hairstyle ng kanyang anak na si Kisha sa tuwing papasok ito sa eskwelahan. Mula sa cute na braid, kakaibang pigtails, iba't ibang shapes, idagdag pa ang makukulay na pang-ipit. Si Mommy Celine, umabot na sa kabuuang 132 hairstyle ang nalikha. Ang ilang netizens, hindi tuloy napigilang aminin na ganito rin ang kanilang gawain sa buhok ng anak.
Dumarating pangaraw sa puntong late na ito nakakapasok para lang ma-achieve ang clean at cute na hairstyles. Pero paglilinaw ni Mommy Celine, 10 minuto lang ang inaabot nito sa pag-ayos ng buhok ni Kisha. Taong 2022, nang magsimula siyang gawin ang kakaibang ideya sa hairstyle ng anak. Marami naman ang napawaw at nakakuha ng inspirasyon sa ilan sa mga likha ni Mommy Celine. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Carabao Bestie. Kakaibang bonding ang natunghayan ng mga netizen sa isang video na viral ngayon sa social media ng isang binata at kanyang best friend. Ang kaibigan kasi na tinutukoy at kasama niya sa video, walang iba kundi ang alaga niyang kalabaw. Aliw na aliw naman ang mga netizen sa anilang kakaibang koneksyon na meron ang binata sa naturang hayop. Ang buong detalye ng kwentong ito tunghayan sa trending report ni Rose Babiera.
Hindi nalingid sa kaalaman ng lahat na ang kalabaw ay isa sa mga itinuturing na kaibigan ng mga tao, lalo na sa mga naninirahan sa bukirin. Ito kasi ang kasakasama ng mga magsasaka sa lahat ng kanilang gawain at kung sipag lang ang usapan, wala ring hihigit pa sa kanila. Ngunit ibahin ninyo ang kalabaw na ito sa isang viral video online, kung saan kuhang-kuha kung gaano siya nakikibanding sa kanyang amo o mas angkop sa kanyang kaibigan. Sa video, makikita na nakahiga sa sahig ang kalabaw kasama ang isang binata. Halos nakasandal pa ang dalawa sa isa't isa habang ang binata ay kumakain ng tubo. Kitang-kita sa video kung gaano kakomportable ang kalabaw habang tila nagsisiyesta kasama ang binata. May ilang sandali pa nga na halos nakatulog na ang kalabaw at may pagkakataon din na halos daganan na ng kalabaw ang mukha ng binata na hindi naman ito alintana dahil mukha lang itong naglalambing. Aliw na aliw naman ang mga netizen sa rare sight na ito. Ika nila napaka-sweet naman ang bonding ng dalawa na parang hindi makapaniwala ang mga ito. May ilang ding humanga dahil sa nila kakaibang koneksyon na nabuo nito sa alaga niyang kalabaw. Ang isa pa nga, pinatunayan din kung gaano maaasahan ang mga kalabaw na katuwang din aniya ng kanyang ama sa bukirin. Sa ngayon, ang video na ito ay humakot na ng 2.7 million plays at 46,000 likes. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, no more hiding. Likas na sa ating mga Pilipino ang pagiging loving fur parents, kung kaya't ganun na lang simpatya natin, lalo na kung may nawawala ng alaga. At para iwas praning at iwas taguan, may isang nagliliwanag na solusyon dyan ang fur mom na ito para siguraduhin kahit wala silang kuryente ay kumpleto pa rin ang kanyang mga fur baby. Silipin ang kakaibang tracking device na yan sa trending report ni Arnold Herrera.
Noong mga bata pa tayo, isa marahil ang tagu-taguan sa mga hilig nating laruin, lalo na tuwing sasapit ang dilim. Pero gugustuhin mo pa rin ba ito kung ang makakalaro mo sa isang malawak na babuyan ay tatlong cute na cute at makukulit na golden retrievers? Bagamat mukha kasing masarap pakinggan, para sa fur parent na si Angelica, sa halip na matuwa ay tila kakabahan daw siya. Lalo't maliban sa nasa isang liblib na lugar daw sa Batangas ang kanilang babuyan, ay wala rin itong kuryente. Kaya naman si Angelica nakaisip ng isang nagniningning na ideya. Ang kanyang solusyon, gumamit ng LED glow-in-the-dark collars para sa kanyang tatlong fur babies na mahilig magtatatakbo sa dilim. Kitang-kita pa sa kanyang viral video na kahit nasa malayo ang kanyang pets, ay hindi nawawala ang mga ito sa kanyang paningin. Lalo't ang kanilang mga leeg umiilaw ng color pink, orange at blue. Ala Power Rangers ang datingan. Taong 2021 daw nang sinimulang gamitin ni Angelica ang glow-in-the-dark collars para madaling mahanap ang kanyang fur baby sa dilim. At higit sa lahat, masiguro ang kanilang kaligtasan. Samantala, aliw na aliw naman ang mga netizen sa kakaibang pakulo na ito. Ang iba, napatanong pa kung saan nga ba nito nabili ang LED collars. Sabi pa ng isa, malaking tulong daw ito para maiwasang mabangga ng sasakyan ang mga aso. Biro naman ng dalawang ito. Huwag naman daw sanang maisipan ng kanyang fur babies na ngatngatin ang collar ng isa't isa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, hindi nagpapigil ang mag-asawang ito mula sa Toronto, Canada matapos matanggap ang hindi kanais-nais sa balitang isa sa kanilang anak ay dinapuan ng isang hindi pangkaraniwang sakit. Kaya naman ang mga magulang ito ng bata, lumikha ng isang bagong gene therapy treatment para tugunan ang sakit ng anak. Ang detalye sa bagong tuklas na ito, tunghayan sa report ni Rose Babiera.
Hindi bababa sa 100 katao sa buong mundo ang mayroong sakit na spastic paraplegia 50 o mas kilala sa tawag na SPG50, isang rare neurological disorder. At sa kaunting bilang na ito, isang bata mula sa Toronto, Canada pa ang tinamaan nito. 2 taon si Michael nang makumpirma ng mga doktor ang diagnosis na siya ay may SPG50.
Tila tinuldukan nito ang mga katanungan ng kanyang mga magulang kung bakit maliit ang ulo ng bata at may delay sa kanyang mobilidad. Aminadong mahirap na tinanggap ng mag-asawang Terry at Georgia Pirovolakis na walang gamot sa sakit ng anak. Ngunit hindi sila nagpatinag. Nang madiagnose ang anak, agad na kumilos ang mag-asawa. Nakipag-usap sila sa mga pamilya na mayroong ding ganong karamdaman. Nagbasa at pinag-aralan ang naturang sakit. At sa isang buwan lamang ay nakadalo na sila sa American Society of Gene and Cell Therapy Conference, kung saan inasahan nila na makakatagpo sila ng mga eksperto rito. Dito nila natuklasan na posible na i-repair ang mutated gene na nagdudulot ng SPG50. Ngunit wala pang treatment na nalilikha para rito. Bukod pa riyan, ang pagsusuri ng treatment ay nagkakahalaga ng 3 milyong dolyar. Gayunpaman, isinugal ng mag-asawa ang lahat ng mayroon sila para lamang simulan at ipagpatuloy ang pananaliksik. Naglungsad ang kanilang pamilya ng mga donation drive para kay Michael. At sa tulong ng mga taga-suporta at mga concerned citizen mula sa iba't ibang lugar sa mundo, na ipagpatuloy ang lab testing para sa treatment sa rare disease na ito, hanggang sa napatunayan na mabisa ito na magpabagal ng paglaganap ng sakit at tuluyang naaprubahan ng mga medical institution sa Canada. Sa ngayon, si Michael ay sumasailalim na sa nasabing treatment at positibo ang pamilya na sa pamamagitan nito ay hahaba ang buhay ng anak. Nakikipag-ugnayan din ang pamilya sa mga ospital at research facilities sa buong mundo upang maipalaganap ito at mas marami pang matulungan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, flying again soon. 10 years ago, nagulantang ang online gaming world matapos i-pull out ng developer nito ang viral game na Flappy Bird. Yan ay kahit pa nasa tuktok na ito ng kasikatan at kumikita ng nasa libo-libong dolyar. Pero sa darating na Oktubre, muling lilipad ang upgraded at mas exciting na version ng viral game sa tulong ng mismo ng fans. Ang trending story na yan, tinutukan ni Arnold Herrera.
The flight is set! Kasado na ang muling paglipad ng viral mobile game na Flappy Bird. 10 taon matapos itong i-pull out ng Vietnam-based creator nito na si Dong Nguyen. At sa anticipated comeback nito sa tulong ng The Flappy Bird Foundation o samahan ng avid fans ng hit game, dapat daw asahan ng online gaming community ang mas maraming pasabog mula sa original version nito. Itatampok sa expanded at upgraded Flappy Bird ang ilan sa mga bagong features tulad ng bagong modes, characters, progression at multiplayer challenges. Naging posible ang proyektong ito matapos makuha ng foundation ang Flappy Bird trademark mula sa GameTech Holdings LLC, isang US company na nakalaban noon ni Nguyen kaugnay ng isang mobile game na pinagbasehan umano ng Flappy Bird character.
Excited naman sila sa pagbabalik ng iconic Little Bird na panigurado nilang magpapasaya sa mga players hanggang sa mga susunod pang mga taon. Nakatakdang i-relaunch ang Flappy Bird sa katapusan ng Oktubre sa iba't ibang platform na susundan naman ng iOS at Android release nito sa 2025. Matatandaang inalis ni Nguyen ang viral game mula sa App Store at Google Play Store dahil sinisira daw nito ang kanyang simpleng buhay. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, naharap sa reklamong copyright infringement ang American singer na si Miley Cyrus para sa kanyang hit song Flowers. Mula raw kasi sa melody, harmony at chorus ng kantang ito, mapapansin umano ang pagkakapareho nito sa When I Was Your Man ni Bruno Mars na inilabas higit isang dekada na ang nakalipas. Sino nga ba ang naghain ng kaso at ano ang reaksyon ng netizens sa bagay na ito? Alamin yan sa aking showbiz report. Kinopya umano ni Miley Cyrus sa hit When I Was Your Man ni Bruno Mars ang kanyang kantang Flowers na inilabas noong nakaraang taon. Batay sa report, ito ang dahilan sa inihaing copyright infringement ng Tempo Music Investments laban sa American singer. Ayon sa kumpanyang may share raw sa copyright ng naturang kanta ni Bruno Mars, mula melody, harmony, chord progressions at chorus ng Flowers, mapapansin daw ang pagkakapareho nito sa verse ng When I Was Your Man na inilabas higit isang dekada na ang nakalipas sa ilalim ng Unorthodox Jukebox album. Kaugnay nito, hiling din daw nilang matigil ang pag-reproduce, distribute at pag-perform ni Miley ng Flowers. Lumalabas naman na hindi kasali si Bruno Mars sa naghain ng complaint. Samantala, hati ang opinyon ng netizens tungkol dito. Mayroong nagsabing noon pa may napansin na nila ito, habang may nagkomentong malayo raw ang kanta at tila reply lamang ilang bahagi ng lyrics ng Flowers sa When I Was Your Man. Kung matatandaan, noong nagdaang Grammys, kinilala bilang Record of the Year ang kantang Flowers ni Miley Cyrus. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.